Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang hadith natin ho ngayon, inshallah, ay patungkol naman sa utot. Ang utot, ito ho siya ay siya ho ay na mabahong amoy lalabas mula sa ating puwet. Puwet. Walang duda na kapag nakawudu ka, kapag ikaw ay nasa tahara at nakautot ka, yun ho ay nababatal ang iyong sala. So, minsan kasi mangyayari nang magsasala ka na at nararamdaman mo na may feeling mo na may lumabas sa uh, hangin mula sa iyong puwetan, di ba? So ngayon, nangyari din ho ito sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ano ho ba ang hatol nito o kaya paano ho ba? Alis ba tayo sa pagsasala? Uh, magwudo ba ho tayo pag mangyari yon? So ito ho ang, ang punto ng hadith na ito. Hadith mula kay Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini. Sabi niya, shukiya ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay' yajidu shay'a fi as-salah faqala la yansarifu hatta yasma'a sawtan aw yajida rihan. Itong isang lalaki na nagreklamo kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay' fi as-salah. Yukhayyalu ilayhi, kumbaga parang na feeling niya, nararamdaman niya na may lumabas sa kanyang puwetan na hangin kapag nagsasala siya. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yansarifu hatta yasma'a sawtan aw yajida rihan. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yansarif, huwag kang aalis dyan sa iyong linya sa pagsasala. O kaya while nagsasala ka, huwag kang aalis dyan kung may nararamdaman kang na lumabas sa iyo sa iyong puwet. Aalis ka lang dyan, ibig sabihin mababatal ang iyong sala, mababatal ang iyong wudu, ang dahil lang ya sa hangin na yan. Kapag yasma' sautan, kapag marinig mo ang tunog nito, kapag marinig mo ang tunog ng utot, dyan, clear na yan, aalis ka na agad, agad sapagkat mababatal, mawawala na ang bisa ng iyong wudu at mababatal na din ang iyong sala sapagkat hindi mo tatanggapin ang iyong sala kapag mababatal, kapag mawawalang bisa ang iyong wudu. Aw yajida rihan, o kaya naamoy mo yung <laughs> amoy ng utot na nilabas mo. Yun ang kaida doon. Ah, kapag narinig mo ang saut, ang tunog ng utot mo, o kaya ma- naamoy mo ang, ang utot mo. So, feeling mo lang naman na may lumabas kasi minsan daw, eh yung syaitan, hahangin-hanginan niya ang iyong puwet upang isipan mo na magiging busy, mag- upang hindi ka makakapag-concentrate sa sala. So, yun lang sa hadith na ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.